Good evening mga kapigmate. So ngayon, ah, nagle-labor na yung inahin natin. Yan. Yan yung mga kasama niyang inahin, mga tulog. Pero siya, nakatayo na. So hindi na siya natutulog. So ganyan. Yan yung isa sa sign na pagle-labor ng inahin. Yan, hindi na siya mapakali. Sig-, yan, ah, maraming sign tayo makikita dyan mga kapigmate. Ah, yung paghuhukay niya, yung paghuhukay, tanggalin na natin flashlight. Paghuhukay niya dyan, tapos yung pagkakagat-kagat niya dyan sa kulungan niya, isa sa sign din yun ng paglalandi ng baboy. Tapos yung pag met-maya yung ihi niya, saka yung pagdumi niya ng ganto kaliliit. Yan. So yan, ganyan kaliliit. So hindi ko lang alam kung anong oras to nag-labor. Yan, paghukay na ganyan, no. Yan. Hindi ko alam, hindi ko lang alam kung anong oras siya nagsimula mag-labor. Pero ano to, nagsimula to madilim na. So ang anak nito mga kapigmate ay bukas pa ng umaga kasi based sa experience ko, tumatagal ang labor pag natsyempohan natin yung start niya na magpakita siya ng sign ng labor at tumatagal ng dose oras. So sabihin natin ngayon ay eight na ng gabi. O kung sabihin natin na ano, kasi kanina ko pa ito nahalata na pumunta ako dito. Pero hindi naman siya totaling nagpaparamdam na nag, nagle-labor na kasi yung mga kapatid niya kanina ay mga nakatayo din. So ngayon, pinagmamasdan ko yung mga baboy dito, mga buntis natin, mga tulog na. Ito yan, mga natutulog na, siya ay hindi. So ito, ngayon ko lang na-confirm na nagle-labor na. So pwedeng kanina pa to nagle-labor at pwede naman bago pa. So yan lang mahalaga nating malaman yung start ng labor niya. So ngayon, sure na tayo ngayon na manganganak siya ay bukas ng umaga. So pag ganyan nagle-labor na yung inahin mga kapigmate, ang ginagawa ko po ay tinutulugan ko muna. Kasi kung babantayan natin yan, pupuyatin lang tayo ng alaga natin. Tapos kung kailan tayo kung kailan siya manganganak, doon naman tayo wala ng lakas or antok na antok na. So kaya ganyan na nagle-labor pa lang siya. Mm, iwanan ko muna siya. Ayan. Mm. So ayan, medyo yung yung hinga niya uh, lumakas na. Pero ayan.
Higa na siya. Higa tayo, yan. So yan po yung mga ginagawa ng mga nagle-labor na baboy. Higa, tayo, higa, hukay, ihi, dumi ng maliliit. So yan po yung mga sign ng baboy na nagle-labor. So kung kayo na may mga anak na baboy, uh, mas magandang alamin nyo kung anong oras nag-start yung labor ng baboy nyo para hindi kayo mataranta or hindi kayo puyatin ng baboy nyo. So ito bukas yun na to na ang anak nito ay bukas ng umaga. So makakatulog pa tayo ngayon ng mahimbing. Pero yung mga gamit natin nandito na sa styrofoam lahat. Yan, ito naman mga to ay wala naman tong problema tong mga to. Yan, mga tulog. So lahat po yan mga buntis na mga kapigmate. So patayin ko lang ang ilaw dito. Yan, dito papatayin ko lang yung ilaw. Or dito kahit hindi ko na patayin kasi nagle-labor na siya. Hayaan ko na lang siya na hindi, mas maganda patay. Patay na lang natin dito yung ilaw. Yan. Para mapag-labor siya ng ayos. Ito, patayin ko na rin yung ilaw dito. Yan. Mga ganyan mga kapigmate na uh, sitwasyon, uh, kabisado ko ng kilos ng baboy. Pag ganyan, di ba nagle-labor na, nung kauna-unahan ko pag-alaga ng baboy mga kapigmate, pag ganyan, inaabangan ko. Kaya bago manganak yung baboy, puyat na puyat ako, lambot na lambot na, kung kailang nanganganak na, saka yung mata ko bagsak na, tapos gusto ko gusto ko na matulog. So ngayon, dahil alam ko na, hayaan, hayaan lang natin dyan yung baboy. Basta bibilang tayo ng dose oras. So ngayon ay time check tayo, uh, nine na ng gabi. So sabihin na natin na nag-labor siya ng seven ng gabi. Nag-start ng labor na seven ng gabi. So seven din ng umaga manganganak siya. So yun, ganun na lang. Advance na lang natin yung ano natin na sa pagle-labor niya para pagpunta natin bukas ng ano, pagpapakain dito sa inahin natin. Pag nagpakain tayo, mababantay na natin. Simula magpakain tayo dito, hindi na natin iiwanan yung nagle-labor doon kasi manganganak na yon. So sakto pa. So yun, tandaan nyo mga kapigmate ha, kung magpapaanak kayo ng baboy or may buntis kayong baboy na manganganak, alamin nyo yung labor ng baboy nyo. Kasi ang labor ng baboy, dumalaga man yan or inahin, tumatagal po yan ng dose oras. So yun lang, pwedeng ano, ako nga pala, pwedeng ma-delay ng dose oras. Pero okay lang yun. Pwede rin mag-advance ng konti. Basta pinaka-target na niyan mga pigmate, dose oras. Pwedeng ma-delay ng konti or pwedeng mag-advance ng konti. So yun lang, good evening, good evening. No. Baka masira yung kulungan niya. So ayan, patulugin na natin. So patayin na natin ilaw dito.
So, tulog na rin tayo mga kapigmate. Good evening.